Kasi,
Yun for today's video.
Yun na, binibidyo ko pa, oh. <laughs> Ayoko.
Nagkakareola ng mama ko.
Iyak muna.
Dramatic ano na portion na.
nga pala, vlogger ang pangit.
Ay, bata mo.
Ay, kinukwento ko sa'yo.
Oo, naranasan niya rin.
Parang naranasan mo rin sa pamilya mo dati.
Yung mga nanay-nanayan ko.
Kunwari ka ate White siya
Dami-dami niya yung kwento.
Simulat sa pool na lumaki ako, ganyan pa rin sila.
Hindi ako naawa.
Ngayon mga nagsitandaan na.
Hindi talaga maiwasan yan. Minsan.
Ito na rin, pasundo na rin ako. Pasunod na rin ako sa kanilang katandaan.
May mga ganyan pala talaga, no?
Appreciate ko naman.
Nagkakaroon din pala ng mga ano.
Karamihan, hindi lang kayo.
Laban lang tayo sa hamon ng buhay, walang susuko.
Hindi lang kayo dalawa, marami pa.
Di ba maraming chika, more chika, more ano, more julutan, more suba, more ano, more lap,
Marami karanasan na ganyan. Mas masahol pa nga.
Kaya ngayon, pinababaan ko na ng tubig ko.
lap, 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 more lapes. More lapes, more julutan, more nomo,
Pero kailangan mo talaga mas mahaba kisig.
Kay bakla ata.
more chikahan.
Sino ba lasing? Ay, nakatabo o nakainom?
Wala. Ikikwento ko tayo. Kumain ka ba? Oo.
Yan o!
Nagsinga-singa pa.
Oy, kasi.
Shut up!
Ninang mo, oh.
Why?
Hindi ko alam yan pala inaanak ko.
Plada ang putang na to. Mamaya anak ko.
Hindi ko talaga alam.
Yan o.
Yun pala yung inaanak ko.
Yan man panganay.
Yan ang panganay.
Bukod kay ano, di ba?
Kaloy. Anak niya sa ano, anak sa buho yan. Putok sa buho yan.
Ayun nga yung unang anak ni Casey.
Karakter.
Yan yung unang anak ni Casey kay ano, taga Rodney.
May pagkalupin yan eh.
Siya ba yun?
Yung video papak.
Hindi, si Kaloy, doon niya pinanganak si Herrera. Lumipat kami dito, magdalawang taon na yan. 1998 yun.
Tagay pa more.
Yan na demolis doon sa ano, 1999.
Wow, fresh.
Press.
1999 demolis ang Herrera. Malabo. Siyempre,
Wala, gulapay na.
Nalipong na ang bayot. Ang labo-labo na.
Parang ginahasa na ang bakla.
kumalat ng paraan kung naman kumalat ng
On my birthday. Thank you, mother. Happy birthday, more blessing to come. And always good health, and always keep safe. And more birthday to come for you.
Sino yan?
Always na magpakatatag ka sa hamon ng buhay. Laban lang, Mother Lily. Thank you so much sa mga bumisita rito sa Mother Lily ko, kay Mother Lina Dimpaso. Thank you. Hi ka. Hi. Hi ka.
Hi. Ano ba yan?
Sabi, thank you. Thank you for watching.
Salamat. Maraming salamat.
Sa mga bumate. Sa mga bumate.
Sa mga bumati sa akin.
At sa mga babati pa lang.
Sa mabati pa lang. Abutan pa sa banta tuigan. Thank you. Bless the Lord.
Thank you.
Ingat.
Ingat po. Salamat po. Thank you for watching.